Mag-ingat po ang mga may-ari ng mga sari-sari store o kahit maliliit na tindahan sa mga nagsosoli o nagka-cancel ng kanilang binili. Ito kasi ang bagong modus operandi ng pambubudol ng dalawang lalaki na nakamotorsiklo na nakunan ng CCTV sa Bulacan. Nagbabalik si Bel Custodio.
Pumarada ang riding in tandem sa tapat ng isang sari-sari store sa Barangay Kaypian, San Jose del Monte, Bulacan. Pero hindi talaga mamimili ang pakay ng magkasabwat, kundi mangbudol. Modo sila ang magpanggap na bibili sabay balik ng binili. Kasama sa plano nilang ibalik ang sukling kulang na.
Bumili sila ng gatas na sachet, 10 pieces daw. Tapos ang pera nila is 1,000. Tapos nagtanong ako kung merong maliit na bill, sabi wala. Di binigay ko na yung gatas. Tapos nagbibilang na ako ng panukli. Dito sila nakatayo. Tapos yung babae, yung lalaki na kausap ko, nilapitan niya yung babae na nakasakay sa motor.
Pero ang panggogoyo sana ng mga suspect, napurnada dahil naispatan nila ang nakatutok na CCTV.
Ano siyang ganyan. Tapos nagdahilan na, nagtaka ako, sabi niya, nagtaka ako na kinancel yung ano niya, binili niya.
Dahil hindi matagumpay ang mga kawatan, naghanap sila ng ibang tindahan na target.
Gabi yon, mga magsi-7. May dalawang mag-asawa na bumili dito sa tindahan namin. Medyo nung una pa lang nakita ko yung lalaki, medyo nagdududa na ako kasi wala nang pandemic, naka-face mask pa siya. So parang naaligaga ako kasi nagmamadali rin sila.
Gatas din ang bibilhin umano ng lalaki.
Tapos sabi niya sa asawa niya, may diaper pa ba tayo? May diaper pa ba? Parang nagmamadali sila. So parang ako na naguguluhan ako at bigla siyang nagbayad ng 1,000. Tapos sabi niya, magkano? Sabi ko, 112. So nung susuklian ko na siya ng 888. Nung binibilang ko sa kanya isa-isa yung pera, nung sinukli ko,
Tinanong pa ng suspect kung pwede sa sanggol ang biniling brand ng powdered milk.
Sir, pwede magtanong, pwede kasi dalawang buwan to?
Pero dahil hindi ito pwede sa sinasabing sanggol,
ay, pwedeng ibalik ko na lang? Sabi niya ganun. Tapos sabi ko, oh sige. Pero nagdududa na ako, kinabahan ako. Kala ko kasi yung 1,000 ng peke. <laughs> Medyo natagalan ako magbigay sa kanya ng balik ng 1,000 kasi iniisip ko baka mapeke yung kanya. Tapos sabi ko parang may kakaiba sa nangyari. Nung chinek ko na yung sukli niya, Kulang na ng 500.
Nagmamadali na raw umalis ang riding in tandem. Nakilala ng biktima ang suspect sa nag-viral na post sa social media. Biniktima rin ng kawatan ng isang fast food chain sa Plaridel, Bulacan. Pareho din ang kanyang modus kung saan 1,000 ang binabayad niya. Nag-cancel din ang order at ibinalik ang kulang na sukli. Markado na ang suspect sa kanyang mga biktima dahil ipinakalat na ang kanyang modus. Marami rin ang nagpa-blotter sa kanila sa barangay. Pinaghahanap pa hanggang sa ngayon ang riding in tandem na umaaligid sa Bulacan. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.